Alam nyo kung bakit Duterte ako? Ito, pakinggan nyo.
Your concern is human rights. Mine is human lives.
Matapos siyang paulit-ulit na ibalibag sa semento ng sarili niyang ama.
Binalutan ng damit at binusalan ng tape ang bibig. Pitong oras siyang pinaghahanap.
Kaya ngayon ng mga otoridad ang isang nanay na sospek po sa pagpatay sa kanyang apat na taong gulang na anak at sinaksak pa ang isa pa dyan po sa lalawigan ng Laguna.
Oo, kasi hindi pa yun, hindi pa si Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte, wala na. Finish na. Ako, mahal ko pa yung buhay ko eh. Talagang nagawa ko lang yan kasi tigang ako.
Will not stop until the last drug lord, the last financer, and the last pusher have surrendered or put behind bars.
Patay ang umano'y notorious drug lord na si Meko Tan.
Umano'y number one drug lord ng Iloilo City sa operasyon ng pulisya kagabi.
Napatay ang itinuturing na pinakamalaking drug lord sa Eastern Visayas.
Among tupa ang mga kilabot na drug lord umano sa Bilibid nang makaharap kanina si P N P Chief Bato de la Rosa.
Dead on the spot ang suspect. Isa raw siya sa itinuturing na big-time drug lord ng probinsya dahil sa lawak ng kanyang operasyon.
Pinangalanan na ni President Rodrigo Duterte ang limang general ng pulisya na sangkot umano sa illegal na droga.
Puno ng makakapangyarihang tao ang Camp Crame ngayong araw. Pero kanina, walang talab ang mga ito.
Walang pinalampas si Pangulong Rodrigo Duterte, kaibigan niya man o tumulong sa kampanya, basta't sangkot umano sa operasyon ng iligal na droga.
Sa mahigit isang daang libong drug users po sa reyon ang sumuko sa otoridad.
Umabot sa mahigit dalawampung libong drug dependents ang sumuko sa Philippine National Police.
Binigyan ni Pangulong Duterte ng sampung araw ang negosyanteng si Lucio Tan para bayaran ang aabot sa pitong bilyong pisong utang di umano nito sa gobyerno. Banta pa ng Pangulo, ipapasara niya ang N A I A Terminal two na eksklusibong ginagamit ng P A L o ng Philippine Airlines. Nakikipagtulungan naman daw ang P A L para mabayaran ang kanilang obligasyon.